Hello guys, kamusta kayong lahat? Yung nag-uumpisa pa lang diyang magbukas ng aking channel. Please subscribe naman guys. Guys, meron akong dalang ano, ayan, okra, bunga ng okra, itatanim ko. Saka meron ako ditong ano, bunga ng ano, buto ng patola. Yan, nasa loob ng plastic. Tsaka meron akong dalang ano, ewan ko lang kung tutubo pa to. Iga na eh, tuyo na eh, matagal na. Eh, itatanim ko sana to noon, eh, nakakalimutan kong bitbitin papunta dito. Kaya tuloy na ano na eh, oh. Ano to, buto ng langka. Buto ng langka to. Ewan ko lang kung tutubo pa. Ano na siya eh. Tuyot na eh. Lagi ko nakakalimutan. Susubukan natin baka tumubo pa. Kahit tuyo na. Dito ko itinatanim sa mga ano, pagitan ng tinaniman kong kamuting kahoy. Baka sakaling mabuhay. Bagong ano ko to eh. Itong bungang to, doon to sa bayan. Yung tanim ko dong okra, tapos eh, nag-ano ko, nagpagulang ng isa para eh, maitanim. Kaya, ewan ko lang kasi maganda naman eh. Maganda yung kanyang ano, yung kanyang pagkaiga. Maganda yung kanyang pagkagulang. Tsaka yung buto, hindi siya kulubot. As in, bilog. Bilog siya, yung kanyang buto. Sana mabuhay. Doon kasi ayaw na mabuhay eh. Nabubuhay siya kaya lang hanggang isang dangkal lang yung taas tapos wala na.
Antabayanan natin, guys, kung mabubuhay ba siya o hindi. Matigas. Okay. Tanda siya para hindi siya maapakan. Para tanda na mayroon siyang nakatanim. Kaya linalagyan ko nito. Dito ko itatanim sa gilid ng bakod yung ano, yung buto ng patola. Palibot ang bakod para dito ko sa cyclone wire kumapit.
Sana mabuhay siya. Yung aking tanim. Tigas ng lupa eh. Pero sa ano, sa mga ugat ng niyog. Hey guys, ang laki ng pinya ko. Kasing laki ng ano, half gallon. Mas malaki pa sa half gallon. Yung natitirang Hawaiian. Yung isa nandito. Ito pabilog. Yan pabilog. Yung nandito pahaba. Ayan. Pahaba yung kanyang ano, pa dito. Yung kanyang dito, oh. Pahaba. Pero malaki din, guys. Kasi nga half, parang Hawaiian eh. Laki oh. Dadalawa na lang tong malaki. Ang isa kasi, yung nga, kinuwento ko sa inyo nga, pinitas, may kumuha ang iba. Ay, nandyan, ninakaw.
Siya nga pala, may nagtanong tungkol sa ano, sa mga pinyang ito. Si ano, si pangalan niya, si Christian Bundok. Shout out sa iyo, Christian Bundok. Kung ano daw, kung Formosa ba itong mga pinya ko. Sa totoo lang, ngayon ko lang nalaman na may Formosa. Ano yung Formosa? Pero inano ko, parang matatamis ba? Ang ibig sabihin ng Formosa. Siguro, matatamis to. Kasi ito, itong mahaba, itong patulis, ito, baka ito yung sinasabing Formosa. Kasi patulis eh. Malalaki siya pero patulis. Yan ata yung matatamis. Hindi ko lang alam ha, hindi ko lang sure kasi wala naman akong alam sa mga pinya eh. Basta nagtatanim lang ako. Hindi katulad nito, pagkaalam ko, Hawaiian kasi pabilog pero malaki. Yung ganyan. Hindi ko lang alam kasi basta ako nagtatanim lang ako. Alam ko yung Hawaiian kasi yung walang tinik yung mga dahon eh. Ito, ewan ko kung parang Hawaiian din to eh. Walang mga tinik oh. Makinis lang yung mga kanyang ano, makinis. Oh. Makinis lang yung kanyang mga dahon, walang tinik. Magkaroon man ng tinik dito sa dulo. Yung sa may tulis, patulis, dyan lang. Pero iilan lang, oh, yan oh. Pero hindi ano, hindi marami. Yan ang pagkaalam ko sa Hawaiian, ano, walang masyadong tinik. Kakaunti lang. Ito rin, oh, bago pa lang, oh. Pabilog din siya, hindi ko alam kung ano. Iba-iba naman kasing klase ng pinya eh. Iba-ibang variety, pero yung nga lang, hindi ko alam ang mga tawag. Ito matinik siya, malaking puno. Pero matinik yung kanyang ano, maraming tinik yung kanyang bandang dulo, yung bandang tulis. Ito, malaking puno siya oh. Pero ewan ko kung para siyang maliit eh, yung bunga eh. Umaliit pa, umalaki. Basta ganyan, malaki din ata. Ewan ko. Yun na lang, Christian. Sir Christian, yun na lang ang alam ko. Basta ako nagtatanim lang. Ayan. Ito yung sabi ko nung bulaklak pa lang ipula. Red na red. Pero native lang to ata eh. Hindi ko alam. Basta native lang. Native ata yan. Salamat sa inyong pagtatanong. Thank you very much. Ay, dragonfly.
Mga dragonfly, dragonfly. Ito rin, oh, malaki na. Green ang kanyang kulay naman ito. Yung sinasabi ko sa inyo, guys. Green ang kulay. Ayan. Green. Hindi siya, wala yung kanyang ano, hindi katulad ng Hawaiian. Mayroong itim-itim yung kanyang guhit sa mata. Ito hindi. Puro green. Kasing kulay ng kanyang ano, ng kanyang dahon. Green talaga. Ayan oh, green. Para siyang patig na pagka-green. Ito yung sinasabi ko sa inyo, guys, na binigay sa akin na yung pinya na yun nasa lata daw. Yung nilalagay sa lata. Yung mga pineapple juice, pineapple chunk, slice, o ano dyan. Yan, yan daw yan. Pararamihin natin yan, guys, kasi kakaiba eh. Green ang kanyang mga mata. Yung kanyang ano, yung guhit ba, yung iba dito, yung ganyan, sa pagitan ng mata. Puro green, di katulad ng ibang pinya na itim. O kaya may pagka-red o ano dyan eh. Yung green talaga. Wala akong dalang pliers kahapon. Kaya bumalik ako rito kinabukasan. Ito, may dala na akong pliers. Wala kasi akong dalang pliers nung kahapon eh. Wala akong pamutol. Yan. Pangtatali ko doon sa ginawa kong ano, pambakod. Yung kinuha kong mga kahoy. Para atang mahaba. Ayan. Nakapamutol na tayo. Tatali natin doon sa ano, pinakaposte ng bakod.
Uy! Ang laki ng uod. Yan yung malaking uod, yung makati. Yung maraming balahibo. Ang laki, oh. Ayan guys, ang laki, oh. Oh. Makati yan. Pag bumaon sa balat mo. Ayan, yung pag bumaon yan sa balat mo, makati yan. Laki-laki. Ang laki, oh. Brown ang kulay. Yan, sakto lang yung nagawa ko. Sakto lang yung naputol ko na ano, na alambre. Tire wire. Sakto lang. Okay guys, uwi na ako. Mamaya-mayang konti. Magliligpit lang ako ng gamit ko. Okay guys, uwi na ako. Thank you sa panonood nyo sa aking munting vlog-vlogan. Kita-kita ulit tayo sa susunod. Okay. God bless sa ating lahat. Bye-bye. Dami kong dala eh.